Hmm. Yun guys, ah, bagong linis ako ng loob. Nilinis ko yung ating loob, ano. Yan, mapapansin nyo, linis, oh. Wala nang kakalat-kalat ngayon. Bagong walis yung ating loob. Ayan. Bagong linis ang loob. Walang kalat para maganda malinis, para yung mga ibon natin di nagkakasakit, ano. Uh, yung guys, nalimlim si Quattro. Oh. Ang pares ni Quattro ito si Gracel natin. Ah. Kasi pag maglimlim niya si Quattro eh. Tingnan natin kung anong lalabas na kulay anak nila. Experiment ko yan eh. Pinares ko yung si Black yan, Black Widow na yan si Quattro. Pinares ko dito sa Gracel. At testing natin kung anong kulay lalabas sa kanila. Ayan ang Gracel oh. Gracel na ganda ng mata niya, pearl eye. Double ring. Common ring yan. Tingnan natin kung anong kulay lalabas sa ating eksperimento. Anong kulay lalabas sa kanila. Okay. Ayan naman, yung mga pares natin na pangkasal. Wala pa rin silang ano, inakay, wala pa. Hindi pa napipisa. Uh, mga ilang araw na lang siguro pisa na, mga five days, gano'n. Hanggang four days. Na-update natin sila kung pag may sisiw na sila na, may inakay na. Itlog pa lang yan eh. Tapang ng barako na yan. Hindi ko na istorbohin niya kasi matapang yung barako niya. Pag ginagalaw, namimitik yan, oh. Ayan, oh. Oh, oh. Diba, tapang. Ayan, ganun katapang yan. Katapang ang angkan niya. Hindi ko alam kung saan galing angkan nito. Yan, oh. Oh, oh, oh. Tapang ng angkan. Saan kaya nagmula ang kanyan? Tapang eh. Okay. Okay. So guys, ang uh, ating kalapate, ano, ibon natin, ano. Mapapansin niyo yung mata niya, oh. Medyo nag-o-orange. Ito si Alwina. Guys, yan, kalapate natin yan. Si Alwina yan.
Ayaban.
Yung pakpak niya, wag. Oh, yan, umuga. Inuga ni Era yung ating camera. Ayan, ayan ang pakpak niya guys. Oh. Mahaba ang pakpak guys.
Papa. Papa.
Ayan. Ito si Alwina.
Ay, nako. Bakit?
Racing yan guys. Alwina. Yan, ito guys. Itong ibon naman na ito guys, si ano to? Si Agilawin.
Agilawin.
Yan. Ito yung mata ni Agilawin guys. Oh.
Ano yung mata niya? Kulay orange? Kulay orange?
Yan. Mata ni Agilawin.
Parang kulay brown.
Mapapansin niyo si Agilawin guys. Ang taba ng katawan niya, no? Sobrang taba. Oh. Cheekbone niya. Ayan.
Ano yan? Ano yan, Tito?
Napakataba nitong ibon na to guys. Si Agilawin.
Tito Jay, binili niyo yan?
Mm-hmm. Yan, oh.
Ang ganda.
Ito yung wings niya.
Ganda, parang orange yun.
Medyo babago na tubo pa lang yung isang ano niya, balahibo. Anong haba ng pakpak niya guys. Oh.
Kinakabahan ako sa ano.
Si Agilawin.
Baka mamaya makalipad.
Yung mata niya parang open to eh. Open yung mata.
Parang brown na, Tito Jay.
Double ring yan guys. Oh. Common ring, double.
Kinakabahan ako dito.
Si Agilawin nga pala yan. Si Agilawin.
Ayan.
Yan.
Ay, iuwi ko naman.
Okay. Yan. Mailap si Purple, oh. Malikot. Ayaw magpakita sa camera, nahihiya. Ito guys, si Purple. Mailap siya, oh. Yan yung mata niya. Medyo maliit lang siya guys.
Nandito.
Kaya tinawag ko tong purple, gawa ng kanyang singsing, oh. Violet. Yan, si Purple.
Ayaw ko na.
Yan siya guys, oh. Yan si Era, ayan si Era yan. Tsaka si Colleen. Ito yung kanyang pakpak guys.
Ang ganda, white na white.
Isa, sa, ito, isa ito sa mga pinapalipad ko dito.
White.
Si Purple.
White!
Yan, oh.
White!
Ang ganda ng katawan nito, buong buo din, oh. Mahiyain, laging gusto pa uwi. Matalino to kahit yung gantong ibon.
Hello, Potter.
Ang bilis nito na uwi.
Cute!
Si Purple.
Parang wala na dito yung mga malala.
Ayan, si Purple.
Nasa taas, kalapate. Hulo, si Jesus! Sumunog na yun.
Okay.
Di yan ang uh, ano?
Ayan. Mailap din to si Puti.
Puti.
Ayan. Ito si Puti, guys, oh.
Puti dil. Si Puti Dilaw.
Oh.
Puti Dilaw.
Napansin nyo kanyang pakpak, ang haba din.
Haba. Bait.
Ito yung malupit. Ang ganda ng mata niya. Hindi ko maintindihan kung anong tawag sa mata nito. Comment na lang pagka, ano, kung anong tawag sa mata nito. Hindi ko maintindihan ang kulay, oh. Para nag-iitim siya na ano, namumula-mula. Yan.
Ang haba din ng buntot niya guys, oh. Bali ang katawan nito guys, ah, pahaba. Pahaba yung katawan niya.
Ay. Ayun, kuha yun, oh.
Hindi katulad ng mga pinakita kong iba kanina na pabilog, maganda hipo. Ito medyo pahaba katawan.
Maliit. Maliit.
Ayan ang mukha si Puti.
Ito, ang ganda.
Isa, isa din to sa mga pinaparonda natin dito guys, si Puti.
Palit tayo, puti. Puti, dilaw.
Ayan oh.
Dilaw yan, ganda. Ako si Black.
Yung mga itsura ni Puti guys.
Ako din. Kaya si White ka, si puti dilaw ka.
Ayan si Puti. Ang mga alaga natin ditong ibon, mga jet fighter natin guys. Oh. Si Puti nga pala, isa sa mga pinapalipad natin dito sa mga video natin, ano?
No.
Ayan. Ayan si Era guys, oh.
Yeah.
May hawak na balahibo, tsaka si Colleen.
<laughs> Wala na ako.
Ito si Hapon, yung ating Y B.
Ay! Iba na ba yung mata?
Ilang beses ko na itong iniitsa na, ilang beses ko na iniitsa to si Hapon at nakakabalik naman.
Ay, iba na. Ay! Go!
Ang ating young bird, oh.
Go! Yung palisa.
Ganda niyan guys, oh. Ang ganda ng mata nito guys, pearl eye.
Ay! <laughs> Nakakakalite.
Ayan, oh. Pearl eye, si Hapon.
Ito yung pampunas.
Double ring din yan si Hapon. Yung kanyang ring ay Japan. Japan ring kasi yung kanyang gamit, ano?
Look!
Si Hapon.
No!
Medyo madumi yung paa kasi nasa lupa lang pa yung kulungan ko. Balang araw, papagandahin natin yung ating lop.
Di, papawin ka.
Ayan, oh.
Kapalibahan. Oh!
Ito yung pakpak.
Oh. Ganda ng pakpak.
Ang ganda ng kulay ng pagkapakpak nito.
Puti dilaw. Dilaw. Ayun yung puti dilaw, oh.
Ayan ang haba. Pang long distance din to eh. Ang lahi na rin.
Ah.
Si Hapon.
Hanap tayo dito.
Ang ganda ng mga mukha nito guys.
Yeah!
Mga pandiinan natin yan. Isa din to sa mga pinaparonda natin dito.
Hanap tayo.
Tine-training ko pa to, hindi pa to sanay sa malayo.
Oo nga. Tara,
Sinasanay ko lang sila dito sa medyo malapit-lapit pa lang.
ito yung ganda.
Si Hapon. Black checkered ang kulay niya.
Ganda bulaklak.
Ayan guys.
Iyo!
Black check.
Iyo, oh. Wala.
Malikot kasi, malikot.
Wala.
Ayan oh.
Oh, di kay papi.
Malikot si Hapon. Oh. Black checkered. Oh, black check. Ano? Ayan si Hapon. Ganda ni Hapon.
Ayoko.
Ayan guys.
Ayun, oh, yun.
Isa sa mga paborito kong ibon ito.
Ayun pa rin, oh.
Napakaganda ng lahi nito guys.
Ganda. Ano yun?
Ayan oh.
Bayel!
Ah, kita mo yung mata niya guys oh.
Ayun,
Pulang-pula. Uh, balang araw eh, papares ko to yung magiging anak ni ten K.
Nakakatakot baka mga nanga, nangangagat yan.
Pagka pupuruhin ko pa yung anak ni ten K, pagka naging puro na yung anak ni ten K, papares ko naman dito din.
Wait, meron anak.
Magandang lahi din to eh, no? Mga pang street fight to.
Tito Jay, merong anak doon.
Susubukan namin yung lahi nito, lalaban namin sa club, no? Sasali namin sa club, ano?
Tito Jay.
Re-race namin.
Tito Jay.
O ngayon, pa-invento muna tayo ng lahi. Pero ito, subok na yung lahi nito.
Bakit?
Talagang napakaganda ng lahi nito. Ilang beses nanalo to sa street fight dito sa aming lugar, no? San Pablo, Laguna.
Lagi na lang papalit.
Ang mga pusta lang nito, mga nine hundred lang eh.
nine hundred, mamahal.
Yan.
Mamahal, mamahal.
Ang ganda ng kulay niya guys.
Ipo hatin, ipo.
Ang ganda rin ng katawan nito guys, oh. Yan, oh.
Wow. Ang sarap ito ah.
Ang ganda ng katawan, no.
Ano?
Napakataba niya.
Nakakatakot talaga yan eh.
Yan.
Tito Jay.
So hindi ko maibuka yung pakpak kasi ginupit ko to.
Da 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 da. Ayan, nalalaglag eh.
Kasi isa to sa mga paborito ko eh. Yan, oh.
Ah.
Ang ganda ng mukha niya guys. Ito mo. Pa-close up natin guys, ah.
Lagay sa Ano, nawala na lahat.
Yan. Ang ganda ng mukha guys, ah.
Ang dami ang era.
Isa, isa to sa mga matatalinong ibon dito sa Anlop.
Dami.
Yan. Red bar.
Nangangagat yan, Tito Jay. Tito Jay, hawak natin.
Ayan guys, oh. Makukulit yung mga kasama ko ngayon dito. Talagang kasi Era kasi yan. Kaya makulit yan. Mahilig din yan sa kalapate. Si Era. Ito nga pala guys si ano.
Tata.
Si Sibat. Yan, si Kidlat pala. Kidlat. Kasi mapapansin nyo yung kanyang mata.
Nanunuka yan.
Para siyang may puti-puti sa mata. Yun, parang sibat, oh.
Dito ako magpapakita ng ay, Diyos ko po.
Yan, oh. Yan si Kidlat.
Hiyaw pa.
Ito yung hen to, hen.
Hen?
Na white flight.
Parang manok. Wow!
Yan, oh. White flight. Medyo may puti siya sa pakpak na.
Tampak! Tampak!
White flight, kabilaan yan guys.
Ang sarap! Ah,
White flight.
ang sarap na.
Yan, di tayo masyado makapag-vlog ng ayos gawa ni Era na guys.
Wow!
Kinukulit tayo ng ating chikiting.
Sarap to! Ay, ganda!
Yan, ito yung mata niya guys. Ang ganda ng mata, pulang-pula.
Ay,
Ito yung napusuan natin guys, ipapares natin kay ten K.
Oh, si Nene ah.
Si Kidlat.
Si Kidlat.
White flight.
Kahit light.
Ayan.
Ay, gamot! Gamot?
Ayan, ito guys, oh. Ito guys si ten K. Ah, si ten K.
ten K. ten K.
Yan.
Kilala ko na yan.
Ang ganda ng mata nito guys.
ten K.
Hindi ko maintindihan kung anong tawag sa mata nito. Ayan, oh.
Parang brown. Parang black ata, Tito J.
Kakaiba.
Ay,
Ang galing pa sa Bulacan yung lahi nito guys. Ang ganda ng kulay. Ang kinis, oh. Ang kinis ng pagka blue bar niya.
parang nahanap mo lang yan, ah, Tito J.
Ayan, oh.
Inay, kala ko naman nakakatakas yung kalapati.
So, ang tagal ko ito inintay. Ay, dumating na si ten K. Ayan, oh.
ten K.
Ang gandang ibon nito.
Hindi na nga.
So, pinares ko dito kay ten K si ano, si Si Kidlat.
Lay.
Ano, titingnan natin kung anong lalabas na lahi na, ng magandang kulay sa kanila.
Ay, oh.
Kung magiging white plate ba anak nila o blue bar.
Magic. Oh. Blue joy. Nangangag.
Kaya ito tinawag na ten K guys, nung nakaraan, nung hindi pa ako nag-vlog, uh, ano to. Pumusta rin ako dito ng ano, ten K ano.
Ngayon. Tara.
So papakita ko yung picture na napanalunan ko galing tong dito sa ibon na to ano.
Tara, hawakan mo.
ten K ang sama ko dito.
Puti dilaw yan, era.
So ang laki ng pustahan nito nung nasa Bulacan.
Bulacan.
Ayan oh.
Ah!
ten K. Kaya pinangalan ko sa kanya si ten K kasi ang pusta ko dito nung nanalo to, ten K.
ten K. Ow! Ay! Kapata. Yun, yun yung brownie. Ah. Parang brownie siya. Pati yung...
Yan.
Di ba? Ay,
So marami ngayong anak na, may anak to doon sa aking kumpare ano.
ten!
So naalbor lang natin to. At gustong gusto ko yung lahi nito. Matagal ko na ito inaalbor sa kanya, ngayon lang binigay. Dumating to kagabi guys ano.
Ah!
Yan, ang ganda nito. Hindi ko na ibubuka yung pakpak kasi ginupit ko yon. So pakita ko na lang, pakita ko na lang sa picture yung pakpak nito.
Ginupit mo uli.
Long distance tong ibon na to, long distance.
Dapat ganun yung bahay namin.
Ang ganda rin ng katawan niya, oh.
Bahay namin.
Buong buo.
Lalanggam.
Napakagandang ibon guys. Isa sa paborito ko to dito sa akin lop. Paparamihin ko yung lahi nito at masubukan pang karera, pang race. Sasali ko sa club yung mga lahi nito ano. Nagbabala kami ng pisa ko sumali sa club guys. Okay sige guys, mamaya na lang, update ko na lang kayo ano. Ah, yun guys, mag-i-itcha ulit ako ng kalapate, paparonda muna ako ano. So andito ulit ako sa aking favorite place ano. So ito yung mga ibon ko. Paparondahin ko muna sila training. Kaya medyo malapit-lapit lang itcha natin kasi uh, gawa ng ating Y B. Si Hapon, tinetraining ko pa siya para masanay siya guys. Okay guys. Ah, yun guys, ah, uh, papawala na natin sila no, paparondahin na no. Okay. Go! Yung nagkumahos. Yun, nagkumahos yung mga ibon natin guys. Yun. Layo agad nila. Layo. Rumekta na yata ng uwi. Yung guys, yung mga ibon natin nakauwi na. Nasa bubong. Tora-tora. Pinadaan pa tora-tora. Oh.
Oh, dumana, tora-tora. Uh, yun guys, uh, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Randel Bautista. Shoutout sa'yo. At shoutout din kay Marwin Cuenca. Ano? Shoutout sa'yo, pare Marwin. Uh, shoutout din nga pala kay Erickson Ope Maria ng Cavite. Ano? So shoutout sa'yo, Erickson Ope Maria ng Cavite, Talabasais. Uh, shoutout din nga pala sa kay Dub Nation T V. No, supportan din natin siya guys. Uh, hanggang dito na lang ang ating video guys. Uh, keep, keep safe. God bless to all. Thank you.